Ito na, mga kababayan ko, muling bumanat si Fiona. Opo, tama po kayo ng naririnig. The Princess of Drama. <laughs> The Princess of Political Drama in the 2024. <laughs> The Unkabogable. <laughs> Unkabogable Vice. Ganda. <laughs> The Unkabogable. Bumanat na po mga kababayan ko. Pakinggan natin to mga kapatid.
Giit ni Vice President Sara Duterte na meron na umanong nabalangkas na flood control master plan
Oh, ito na, ito na, ito na, ito na. O, sa mga DDS dyan na nanonood sa akin. Oy, kayo. Oy, oy, besh. Besh, ito na. Babalangkasin na natin yung hinihingi niyong flood control. Oh, flood control ha, flood control. Masyado kayong iyakin. Eto na, bibigyan na natin para matapos na to mga bes. Tuloy. O, at flood control ha.
ang administrasyon ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasabay nito, nagbitiw ang bise ng panibagong patutsada laban sa mga lider ng bansa.
Uy! May bagong patutsyada si <laughs> The Unkabogable Vice. <laughs> Yung Unkabogable Vice nyo. May patutsyada na naman. Ano kaya ito? Mga bes, panoorin natin to.
Bagamat walang tinukoy na pangalan, sabi ng bise, ang mga pinuno ay hindi raw dapat mabuyo ng pera, cocaine o champagne.
Ha? What? Ang mga ginuno daw, di daw dapat nabubuking ng ano, <laughs> hindi daw dapat na nababayaran ng pera, cocaine, champagne. Ay, antaray ni Fiona dito. Award! Award ang beshi nyo ah! Oh, tuloy! Mga bes! Oh, pakinggan natin.
Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Bes, yung itsura mo hindi maganda. Ayusin mo yan. Ano ba naman to si Unkabogable? O, tuloy.
Kasunod ng kanyang mga batikos laban sa Administrasyong Marcos, kabilang ang tungkol sa kawalan ng flood control master plan ng bansa, muling bumanat si Vice President Sara Duterte. Sa inilabas niyang pahayag ngayong araw, sabi niya, noong panahon 2016, may pinasimulan na ang administrasyon ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte
Ha? Ano ba ito nalalaman ko? May pinasimulan daw nung panahon ng tatay daw niya na flood control.
Mga bes, antindi mo ha. Day, antindi mo itong Unkabogable Vice <laughs> natin ninyo. Yung tatay daw niya na si President Pentinelli ay nagkaroon daw ng ano, ng tawag doon, ng project na flood control. Eh bakit? Ano nangyari? Anyari, te? Ano nangyari sa bansa natin? Bakit hindi natuloy yung flood control ng tatay mo? Anak ka ng yemas, oh. Ibibida mo na 2016 pa pala, meron na nagawa, may pinaplano na tatay mo at mayroon mga plano ang JICA. Eh ba, ang tanong dito, bakit hindi natuloy? Nako, bes, panoorin natin. O, sige, tuloy.
Na Master Plan and Feasibility Study for Flood Control. Nailathala daw ito noong July 2023.
O, napako na sa limot yan. O, sasabihin ng mga DDS, si Duterte, may mga plano noong 2016 pa. O, ano nangyari? <laughs> May plano si Digong noong 2016 pa yung plano ni Duterte, kaso nga ng drawing. <laughs> Hindi natuloy. Duterte legacy. Build, build, build. Diba? <laughs> Tuloy.
Kaya tanong niya, baka raw gusto nang pondohan ang mga infrastructure projects na naaayon sa master plan.
Ayan o, ito. Pakinggan natin. Ang sabi ni Sara Duterte, may master plan na daw yung tatay niya. Tatay niya from JICA. Mga kababayan ko. Ha? Tapos mga kababayan ko, nag-fact check yung media. Nag-fact check yung media. Ito nakita.
Hindi malinaw kung anong master plan ang tinutukoy ng Vice Presidente.
<laughs> Hindi malinaw kung anong master plan ang tinutukoy ng Vice Presidente. <laughs> Ano yung tinutukoy niya? Ito pala yon.
Pero noong 2023, merong inilathalang Master Plan and Feasibility Study for Flood Control and Drainage para sa Davao City ang Japan International Agency o JICA.
Oh! Oh! Oh my God! Meron ng plano ang JICA, mga kababayan ko. Ibig sabihin noon, 2023, pero wala noon 2016. Yawa! Oh, di ba? Pati media, simpleng tapik?
Matapos itong hilingin ng Administrasyong Duterte, sa kanyang pahayag, pinasalamatan niya ng Vice Presidente ang JICA.
Okay lang ang JICA, mga kababayan ko.
Matatanda ang naunang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos kamakailan na kailangan gumawa ng National Flood Control Plan dahil hindi raw uubra ang kanya-kanyang plano.
Correct. Alam niyo kung bakit? Ang plano ni Duterte sa Davao lang magkaroon ng flood control yung binibida ni Sara.
Flood. <laughs> Anak ka ng teteng, 51 billion pesos na first district, mga kababayan ko. Ang ending, mga kapatid, plano lang pala ng JICA. Wala pang popondo. Kita nyo, sana po, imagine niyo to ha. Yung 51 na kung maaalala ninyo, yung 51 billion pesos na naging usap-usapan sa Congress nito ni First District Representative Pulong, mga kababayan ko, ay para po sa flood control at development ng DPWH, mga kababayan ko, for the drainage, mga kababayan ko. Tapos ito pala 2023, mga kababayan ko, 2023 tong project na proposal ng JICA, mga kababayan ko, hindi po last term ng tatay niya, mga kapatid, no? Ang layo ng pagitan. 2017, 2018, 2019, 2020, mga kababayan ko. Tingnan nyo yung layo ng pagitan, ha, na kinubra last 3 years ng tatay ni Pulong, kumuha na to ng 51 billion, pero 2023 itong binibida nila. There is no flood control in Davao, but meron 2023 proposal, huling-huling hiniling ni Duterte. O, para malaman ninyo, ha? Klaro tayo doon. Kaya sinasabi ni President Bongbong Marcos, kung babanatan ni Fiona itong si President Marcos at sasabihin niya, mga kababayan ko, na kay wala tayong master plan ng flood control. Sabi ko nga sa inyo, dapat yung tatay niya ang naunang naggumawa nun. Ba? 'Di ba? Sino ba yung successor ni President Duterte? Si Bongbong. Predecessor niya si Duterte. Mga kababayan ko, 'di ba? O ngayon, dapat si Duterte ang naunang nagproposal ng flood control. Eh wala nga nailabas noong 2016 eh. Meron tayo 2023 pero hindi sa Metro Manila, hindi sa Luzon, kundi sa Davao lang. O, di ba basag na naman kayo? Nak ng teteng, oo. O, di nabasag na naman kayo, di ba? O, tapos ang nangyari nito, mga kababayan ko, pumutak si Sara nung nagkaroon ng baha sa Metro Manila, nagkaroon ng baha sa Quezon City at sa buong sa Central Luzon. Ang nangyari ngayon, sinisisi mo si Pangulong Bongbong Marcos, wala tayong flood control, wala tayong flood control, walang ganito, walang ganyan. Eh wala nga tayong flood control nung gagawin natin. Siya, una, number one, gagawa tayo, mga kababayan ko. Gagawa tayo ng master plan. National. Yan ang sinasabi ko kay President. Kung may pagkukulang ang gobyerno natin, pupunan natin yan at gagawin natin yan, hindi lang pang city sa isang city lang. Gagawin na natin yan pangkalahatan. Oh. O, di ba? Nadali na naman kayo doon. Kumbaga, ito parang ano to eh, parang dinuraan na kayo sa mukha nito eh. Di ba? Nag-isip kayo for the Davao lang, yung JICA, pero si Pangulong Bongbong Marcos pang buong Pilipinas. National. Di ba, mga kapatid? Yan ang pinagkaiba nila. O, sige, Duterte pa kayo. Babaha sa inyo.
Tuloy.
Talagang it's going to have to be a national plan. Yes. Oo. Comprehensive. It will have to be a national plan. And as I keep saying, you cannot do this one province, one town, one. It has to be, it will cross regions. Itong plano na ito.
Correct. Yan lang tama dun. It will cross on regions. Kasi yun naman ang problema ng lahat eh. Ang lalakas ng loob na magsalita ng mga Dutaes. Dutaes supporters. Na, si BBM walang flood control, walang flood control. Mukha kayong flood control eh. Mukha kayong flood control. Flood control kayo ng flood control, walang master plan. Ilan na ba nagdaan na presidente? Alam nyo, kaya inuunahan nyo ng inuunahan ng banat si presidente. Alam nyo kung bakit? Kasi pag pinukol na namin sa tatay niyo yun, alam nyo magiging katatawanan. O ngayon, di nasagot kayo. Di ba? Nasaan talaga ang totoo? Nasaan ang flood control? O di ba? Kung wala tayong flood control, walang problema. Gagawa tayo, hindi lang sa Davao, kundi national. Si Pentinelic makasarili. Sa Davao lang ang planong gawin na flood control eh. Pero naisip niya ba for the whole nation? Di ba? Hindi. Di ba? Davao lang iniisip niya. Pero yung Metro Manila, wala siyang pake. Wala siyang pake sa Visayas. Wala siyang pake sa ibang karatig ng mga probinsya ng Mindanao. Davao lang. Oh. Flood control para sa Davao. Oh, Davao, Davao, Davao. Mag-uli tayo Davao. Uli ka na Davao. Puro ka na lang Davao. Davao ka ng Davao. Diba? Baka sooner or later, maging kapital ng Pilipinas, Davao. Panay kayo reklamo, pero dili ninyo tinignan sa salamin ng sarili nyo. Diba? Tuloy.
Pero bukod sa flood control master plan ng bansa, may dagdag batikos pa ang vice-presidente.
What the? May dagdag batikos pa daw si Fiona, mga kababayan ko. Ano kaya itong batikos ni Fiona?
Ayon sa bise, ang mga pinuno daw ay hindi dapat mabuyo ng pera.
Hindi dapat daw mabuyo ng pera. Ang mga pinuno daw ay hindi daw dapat mabubuyo ng pera. Eh, sino ba nabuyo ng pera ngayon? <laughs> Sabi kasi magba-bounce back na naman sa kanila to eh. Tama yun. Hindi dapat mabuyo ng pera yung mga namumuno. Pero itong si Fiona, nung siya ay sekretary pa, mga kababayan ko, nabuyo to ng pera. Ano ko nasabi, mga kababayan ko? Imagine ninyo, mga kapatid, paano nabuyo ng ERAP to? Sige nga, paano nabuyo ng ERAP to?
Number 1, mga kababayan. Unang-una, mga kapatid, unang-una, 125 million in 11 days. Nabuyo ng pera o hindi? Namumuno yun. Yung utol niya, mga kababayan ko, 51 billion for last 3 years ng kanyang tatay. Diba? O ano yun? Sino dapat talaga ang namumuno, hindi nabubuyo sa pera. Oh, diba? Pharmally scam. 6.5 billion pesos CLTG. Diba? Sa kumpanya ni Go. Dapat hindi talaga nabubuyo sa pera. Hanapan nyo ng corruption si Marcos ngayon. Wala kayong makikita. Bakit? Mga kababayan ko. Tuwid eh. Diba? Wala kayong makita kay Marcos ngayon, kaya nilalagyan nyo. Idadamay nyo yung pamilya nila, sasabihin nyo ganito, para lamang mga kababayan ko, diba, may masabi kayo. Wala kayong makita. Kaya nga si Liza, ginagawa ninyo ng paraan, sinasabihin nyo smuggler para palabasin sa publiko, kurap. Diba? You get my point, guys? Walang ko, hindi, kaya nga binabanatan nyo, ikinukunik nyo si Liza sa smuggler para magkaroon kayo ng pagbubuntunan ng galit na kurap. But suddenly, wala na naniniwala, mga kababayan ko. Tuloy.
Cocaine o champagne.
Ito, isa pa. Yung pakulo ninyo yung Coca-Cola, yung pakulo nyo ng Coca-Cola na yan, hindi talaga bebenta. Hindi talaga bebenta yan, mga kababayan ko. Hindi talaga bebenta. Hindi bumenta sa takila yung pakulo nyo na Coca-Cola, hindi rin binili ng Pilipino. Yung champagne naman, mga kababayan ko, na si Chiz Escudero, wala namang problema. Ano ba meron dun? Kung magkaibigan sila tapos hindi kayo magkaibigan, hindi itchipuera ka. Diba? Wala na, wala na. Ano, alam mo, Fiona, wala na. Babagsak na kayo, promise. Tuloy.
Sabi pa niya, ang mga pinuno daw ay hindi dapat ginagawang tagahawak ng champagne glasses.
Si Chiz Escudero yun.
Walang tinukoy na pangalan ng Vice Presidente sa kanyang pahayag. Pero matatandaan sa Valle de Honor sa Malacanang, naging usap-usapan ang insidenteng ito nang kunin ni First Lady Liza Araneta Marcos ang champagne glass na hawak ni Senate President Chiz Escudero.
Alam mo, whatsoever kung ano naman ano ang pagkakaibigan nila eh. Wala, labas na tayo dun eh. Kung ano meron silang relasyon. Pero I think First Lady Liza was ano eh, Hindi niya tinitignan si Chiz as a Senate President that time eh. Tinitignan niya si Chiz Escudero as a friend, as a close friend. Mga kapatid, alam nyo, ganyan din naman ako eh. Pag nakita ko yung close friend ko, tumatagay. Pag nasa party kami o somewhere, nasa bar kami, kukunin ko, makikiinom akong ganun. Ibig sabihin nun, tiwala ako dun sa kaibigan ko na hindi ako lalasunin. Ganun yun. Kahit inuman ko tong ano to, nasa party kami, na inuman ko yung alak nito, tiwala ako na hindi ako lalasunin nito at walang lason yung ipaiinom niya sa akin. Ganun yun mga kababayan ko. Ngayon, nagiging issue lang to sa kanila because Chiz Escudero is appointed, is an elected House Senate President and First Lady Liza. But suddenly, sa Van den Ure, sa Malacanang, hindi nila tinignan yung pagiging Senate President ka, I am the wife of the President. Basta Chiz, magkaibigan tayo. That's it, that's enough. Mga kababayan ko. Ganun yun. Yung mga aanga-anga naman na Pilipino, naniniwala ka lang Maharlika, oo, si Chiz Escudero dapat ganyan, ginagawa lang alalay yan. Diba? Diba mga kababayan ko? Ganyan sila mag-ano, ganyan sila mag-insist. Diba? Sabihin mo, eh, porke sinabihan ka lang ni First Lady na bad shot ka na, naiimbierna ka na kaagad. Diba? Tuloy.
At inumin ang laman nito. Ang champagne glass ibinalik din kay Senator Escudero. Paliwanag noon ng First Lady, nagbibiro lang daw sila noon Escudero.
See? Wala na tayong pakialaman wala na tayong pakialam sa biro nila. Ang pakialaman ni Sara yung kanila na lang, 'di ba mga kababayan ko? That's it.
Sabi naman ni Escudero, naging gentleman lang daw siya sa First Lady.
'Di ba?
Matatandaan din ang kontrobersya na viral video na inilabas ng mga taga-suporta ng mga Duterte ng lalaking may sinisinghot na tila puting pulbos. Nauna nang inideklara ng PNP, NBI at DICT na peke ang video.
Tingnan nyo. Yung isa pa tong baboy na to. Eto walang ano, basagin ko lang yung katahimikan nitong mga Dutertards na to, no? Wala na eh, hindi nyo na magagawa eh. Nagawa nyo na yung tatlong bala nyo. No? Nagawa nyo na yung tatlong bala nyo, nagawa nyo na yung yan na yan, pati yung pulburon-pulburon na yan, wala na kayong magagawa dyan. Oo, wala na kayong magagawa. Nailabas nyo na yung bala ninyo eh. Yung mga una't huling bala ninyo, yung hanggang dyan na lang kayo eh. Simula nung nilabas nyo yung pulburon at hindi kayo nagtagumpay, wala na, sunog na kayo. Diba? Sunog na sunog na kayo eh. Diba? Sunog na sunog na kayo kasi wala na kayong pupuntahan. Ang gagawin nyo na lang, maninira na lang kayo ng maninira. Ganun lang kadali yun, mga kababayan ko.
Kasi November 2020, 2022 pa lang, naninira na kayo tungkol dyan sa pulburon, sumisingot si Bongbong, pinaatat ninyo. Ang nangyari, nasunog kayo. Di ba? Kahit itong jokla na to. Panay kemba, panay kemerut. Oh. Panay kemerut dito. Ano nangyayari? Oh, nagsasalita siya ng laban sa presidente. Ano nangyayari sa kanya? Bandang huli, dinidemanda siya ng tao. Tuloy.
At iginiit na hindi si Pangulong Marcos ang makikita rito.
Oh.
Sa
Di ba? Until the end, talagang ini-insist ng mga taong ito, yung mga banat na yan. Ako, payo ko to kay Fiona, no? No? Assessment lang. Payo ko to kay Fiona. Alam mo, kung sana, noong ka pa nagsasalita, paniniwalaan ka ng tao. Paniniwalaan ka ng tao because you are the, tawag nito, unkabogable vice. Diba? Because you are the unkabogable vice, paniniwalaan ka ng tao. Pero tumagal ang tumagal ang tumagal ang panahon, hindi ka nagsasalita, ano nangyayari? Nawala ng tiwala sa'yo ang taong bayan. Nawala ng tiwala sa'yo taong bayan, and parang ano ka na lang ngayon, parang ka na lang pugtit na nakikita ng sambayan ng Pilipino. Now, huwag mo isisi kay President Bongbong Marcos ang lahat kung walang flood control. Okay? Kasi dapat tatay mo ang nauna dyan. Kasi naupo naman ang tatay mo. Bago lang si Presidente Bongbong Marcos na naging presidente. 3 taon pa lang yan. No? Huwag niyong asahan na may makikita at makikita pang kakulangan yan. Pero ang maganda lang kay President Bongbong Marcos sa mga inaangal yung walang flood control, o ayan, gagawa tayo, national na. Tama? National na yung gagawin natin para hindi na mag-iiyak yung mga dutaes. Diyos ko. National na gagawin natin, sinolusyonan na natin para hindi na kayo umiyak. O ano pa mga kababayan ko? 'Di ba? Ano pa yung paggamit ng pera? Sino ba gumamit ng pera ng nagwaldas sa pera ng taong bayan? Sino ba yung tao na nabalitaan ko na di umano 125 million in 11 days? Tama 'yun. Wag dapat tama yung sinasabi ni Fiona, mga kababayan ko. Wag daw pong pagkakatiwalaan yung mga tao na naglulustay ng pera ng taong bayan, mga kababayan ko. 125 million in 11 days. Sino ba 'yon, mga kababayan ko? Eh hindi ko kilala eh. Sabi lang sa akin, may nagsabi lang sa akin na unkabogable vice daw 'yun. Diba?
Umubos ng 11 million in 125 million in 11 days. Mga kababayan ko. At ang balita ko, mga kababayan ko, yung utol daw nun, mga kapatid, hindi ko kilala, eh, nabalita lang sa akin, yung utol daw ng 51 billion before the last 3 years ng tatay niya. O, di ba mga kababayan ko, huwag talagang pagkakatiwalaan yung mga sabik sa pera. O, tuloy. Di ba? Yan ang hirap doon. Kaya mga kababayan ko, mag-isip-isip po kayo. Yung sinabi po ni Fiona, tama po yun. Huwag kayong magtitiwala sa mga taong ganid sa pera. Okay? Di ba? Sabi sa inyo eh. Sasalamin siya doon eh.